Kawawa. Ay, sus! Ay, sus! Kawawa na.
Susumbong na naman.
Kawawa.
Pero hindi siya nangangagat naman. Hindi. Tama na!
Ano bang inano mo kasi, Adrian? Ginawa mo naman.
Inupo.
Mayain. Jesus.
Ng arte-arte.
Na.
Nilunok na lang.
Oo nga, gan.
Oy, lunguin mo yan, nguyain mo.
Jesus, pabebe talaga, oh. Nguyain mo naman. Hindi niya nginunguya. Ayoko na. Awa.
Bigay mo lahat, ganyan mo para kagatin niya.
Lugatin tayo, lulunukin lang din.
Tama yung ngipin niya parang naghihingo to.
Wala na, ubos na.
Nilunok.
Huwag mo paubos, diyan mo sa baba lagay. Bababa ko siya.
Huwag ko paubos.
Doon. <laughs> Baba mo dyan.
Ito na lang. Huwag ko paubos.
Mabilis na.
<laughs>
Okay.
Iyak na naman yan. Hawakan mo na sa leeg. Kasi, iyak na naman.
Ready?
Ayun, pagkain doon pupuntahan mo tabi.
<laughs>
Iyak na naman.
Lalakad siya.
Hindi makapalakad. Chong, Chong, halika, Chong, Chong.
Wala ka na.
Chong.
Huwag mo nang pasundan bigla. Hindi nga makatayo.
<laughs> Baldado na siya.
Ano, nalambot mo.
Ayan, habang buhay mo nalaga. <laughs> Parehas doon sa ano, no, gano'n.
Ayan na siya.
Ay, hindi na, hindi na, hindi na, hindi na, hindi na, hindi na, hindi na.
Coco!
Hindi na, hindi na.
Ano, ayaw makalakad?
Ayaw, nasasaktan.
Chong!
Ayaw niya nga, nasasaktan.
Siyempre, so tingnan nga natin kung kaya niya maglakad. Yun.
Wala sa buhay.
Chong.
Baba mo lang. Wow!
Wow, dami oh.
<laughs> Naglalaway na, no?
<laughs>
Mahina. Ayaw niya. Hindi niya kaya, Chong. Oh. No!
Na, hindi na nga kaya.
Kawawa naman. Coco. Ay, kontrabido. Lana.
Napanggap lang yun. Hindi niya talaga yung gusto.
Nalipod pa sa ato, ah.
<laughs> Oh, wala naman si Pang Chong.
Kawawa naman ni Chong Chong namin. Napilay siya, ha. Oh, kawawa naman. Ang baby. Kawawa naman sobra. Hindi makaakyat si Chong Chong.
Diyan lang kami, nanay.
Kawawa naman yung baby. Gustong umakyat.
Akyat na. Akyat na, Chong Chong. Oh, wawa.
Coco! Ay, lumapit pa si Coco, lumapit.
Coco!
Coco!
Kawawa naman to. Pilantod.
Ano? Ah.
Ayun na yung food mo, Chong Chong.
Coco! Hindi nakakain mo. Hindi na nakakakumain.
Ah, di nakakain. Sobra ka OA ng baby. Sorry na, Chong Chong. I didn't mean it. Okay. Iyak-iyak siya dito. Iakyat-akyat siya dito. Kakatapos niya lang mag-eat-eat. Ayan si Chong Chong namin. Pa-baby yan eh. Baby yan si Chong Chong. Pa-baby lang. Super OA mo. Guys. Ayan. Nag-iinarte si Chong Chong Marie. Katabi ko siya, guys. Ayan siya, guys. Kita niyo ba? Binigyan ko siya ng peace offering na atay. Sobrang ang pabebe. Super. Super ang pagkapabebe niya, guys. Tumabi siya sa akin, 2 a.m. na ngayon. Super on landi. Super ang pabebe. Super OA. Ito yung masakit sa kanya. Ito, oh. Sorry, Chong Chong. Sorry na, baby. Pangit. Sleep na siya. Hindi yata siya makatulog.